Sa mga pangunahing balita, daan-daang pamilya sa Polangui, Albay inilikas dahil sa pagbaha. Landslide at flood-prone area sa Libon, Albay, tinututukan ng MDRRMO ngayong tag-ulan. Habagat patuloy na magpapaulan sa Kabikolan ayon sa Pagasa. Declogging at desilting sa mga kanal at drainage sa Legazpi City isinagawa. At truck driver na nakatulog sa biyahe nang-araro ng dalawang bahay sa Labo, Camarines Norte, tatlong bata sugatan.
Sobrang natakot ko kagabi, hindi ako makakain, hindi ako makatulog.
Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Miyerkules, ika-23 ng Hulyo taong kasalukuyan. 300 pamilya mula sa iba't ibang barangay sa Polangui, Albay ang inilikas dahil sa bahang dulot ng habagat. Mga apektadong residente nakatanggap ng food packs mula sa DSWD Bicol. Narito ang buong detalye.
Nagtulong-tulong sa paglilinis ng kanilang bahay ang pamilya Lunday ng San Francisco Street, Purok 1, Barangay Gapon, Polangui, Albay. Pinasok kasi ng baha ang kanilang tahanan matapos na tumaas ang tubig sa San Francisco Bridge dahil sa malakas na pag-uulan kahapon. Aniya, hindi na ito bago sa kanila, pero naroon pa din daw ang kanilang pangamba, kaya nagpasya na din silang lumikas.
Diyan kami dati lumilipat sa center. Tapos di na kami nag-ano, tapos sabi ko, ano pa naman, araw pa naman. Tapos lumikas kami doon na, nung mga madilim na, yung mga bata kasi may maliit akong mga apo, pinaano ko na sa kapitbahay ko, inuna ko na sila.
Ayon sa MDRRMO Polangui, bandang alas 5 ng hapon kahapon nang umabot sa critical level ang tubig sa nasabing tulay at pinasok ang mga bahay mula sa 20 barangay. Dahil dito, 300 pamilya o aabot sa humigit kumulang sa 1,000 individual ang kanilang inilikas, lalo na yaong mga residente na nasa flood-prone areas.
Ito kasing ano natin dito, yung San Francisco River kasi, ano din eh, backflow din ng mga tubig galing coming from the Camarines Sur. It's basin kami like Libon, kasama rin ng Libon. Kaya pag nag-ano dito sa may bato, diyan sa CamSur, bottleneck na yan eh. Babalik na yan dito sa amin. Kaya kapag yung contributory river natin dito from 2nd District, lalo na dito, kaya kami din ang nag-ano ng mga mud flow. Kasi yung Masarawag kapag nag-ano yan, Masaraga kapag nag-ano yan, nag-landslide, dito sa amin ang bagsak niyan.
Pansamantalang sumilong ang mga inilikas na residente sa Agos Evacuation Center, Kinali Evacuation Center, Napo Evacuation Center at Ubaliw Chapel, habang ang iba naman ay piniling makisilong sa kani-kanilang kamag-anak.
Right away kasi kahapon nag-preemptive na kami. Anong tiningnan namin yung situation ng yung ulan. Kasi nung umaga wala pa eh. Paghapon doon na nag-ano yung after our meeting, doon na lumakas yung ulan. Kaya pag hiwa-hiwalay namin, doon na sila nag-anticipate ng mga pinag-usapan namin during the time na nag-meeting kami. Kaya po nagkaroon ng baha dito sa atin dahil nga umabot na ng critical level yung ano natin, yung riverbank natin.
Samantala, namahagi na rin ngayong hapon ng 3,000 family food packs ang DSWD Bicol sa mga apektadong pamilya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Mahigpit ngayon na tinututukan ng MDRRMO Libon ang mga lugar sa bayan na kasama sa listahan ng flood at landslide prone areas. Umabot na rin sa mahigit 100 residente ang inilikas dahil sa pagbaha. May report si Rose Bilista.
Dahil sa mga pag-uulan na dulot ng habagat, mahigpit ngayon na tinututukan ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga lugar na nasa landslide at flood-prone area sa bayan ng Libon, Albay. Sa 47 barangay sa bayan, 30 lugar ang madalas na makapagtala ng pagguho ng lupa at 27 ang madalas na bahain. Kasabay ng paghahanda, naka-standby na rin ang kanilang rescue vehicles na gagamitin sa posibleng emerhensya.
So yun, meron tayong mga proposed na infrastructure projects to prevent or address yung mga flooding incidences natin.
157 na pamilya na rin ang inilikas kahapon mula sa Barangay San Isidro at Santa Cruz dahil sa baha. Naitala din kaninang alas 10:30 ng umaga ang pagtaas ng lebel ng tubig sa kakalsadahan ng Barangay San Isidro, San Agustin, Burabod at Bombon.
Albay is under yellow rainfall forecast, so we are expecting that in the next 24 hours, makaka-receive tayo ng around 50 to 100 millimeters of rain. So this could cause flooding sa mga low-lying areas natin, pati sa mga malalapit sa rivers and sa mga urban areas na hindi maayos ang drainage.
Paalala ng MDRRMO sa mga residente, kusa nang lumikas kung kinakailangan, lalo na kung mga nasa delikadong lugar, at pakatutukan ang mga abiso ng otoridad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Patuloy na magpapaulan sa Kabikolan ang habagat. Ayon sa Pag-asa, pinapalakas pa ito ng Bagyong Dante at Bagyong Emong. May report si Mel Moral.
Alas 8 kaninang umaga nang ganap na maging bagyo ang binabantayang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Tinawag itong Bagyong Emong. Si Bagyong Dante ay nabuo naman kahapon. Ayon sa Pag-asa, wala namang direktang epekto sa Bicol ang Bagyong Dante at Emong. Ngunit pinapalakas ng dalawang bagyo ang hanging habagat na nagdadala ngayon ng mga pag-uulan sa rehiyon.
Ang talagang nagpapaulan sa atin or magko-cause ng mga paulan sa mga susunod na oras ay yung hanging habagat na pinalalakas nitong dalawang bagyo. So maaari po ngayong maghapon hanggang bukas, may mga pag-ulan pa rin tayong inaasahan. Ito po ay nasa karakteristik ng mga katamtaman hanggang sa minsan ng mga pag-ulan na maaaring mag-cause ng mga pagbaha o pagguho ng lupa.
Mararamdaman daw ang epekto ng hanging habagat hanggang sa Biyernes. Inaasahang lalabas naman ng PAR ang Bagyong Dante ngayong Huwebes ng gabi o sa Biyernes ng madaling araw, habang posible ring lumabas ng PAR ang Bagyong Emong sa Sabado.
Base po sa pinaka-latest na mga forecast, mga numerical model forecast, yung mga pag-uulan dito sa atin, sa Bicol region, ay posible hanggang Friday. And by Saturday or Sunday, possible, then magiging may improvement na sa ating weather condition dito sa Bicol region.
Samantala, malaki rin umano ang tsansa ng LPA na binabantayan sa labas ng PAR na maging bagyo, ngunit hindi naman daw ito inaasahang papasok sa bansa. Pinapayuhan pa rin ng publiko na maging alerto at sumunod sa mga ipinapalabas na abiso ng otoridad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Sa ibang balita, apat ang naitalang sugatan, kabilang ang tatlong bata matapos naararuhin ng isang wing van truck ang dalawang bahay sa Labo, Camarines Norte. Nakatulog daw kasi ang driver nito sa gitna ng biyahe. May report si Mel Moral.
Dalawang bahay sa Sitio Javier Daget, Labo, Camarines Norte ang inararo ng isang wing van truck bandang alas 11 kaninang umaga.
Batay sa inisyal na imbestigasyon ng Labo MPS, mula Batangas, magdi-deliver sana ng grocery items sa nasabing bayan ang truck. Subalit nakaidlip daw ang 40 anyos na driver nito na nauwi sa nasabing insidente. Apat na individual ang naitalang sugatan kabilang ang tatlong bata edad 5, 3 at 2 taong gulang na agad namang isinugod sa ospital.
Ito pong driver ay may kasama pong dalawang pahinante. Inamin po silang tatlo rin ay naidlip.
Sa ngayon, patuloy pa rin ginagamot ang mga biktima habang ang suspect ay nasa kustodiya pa din ng pulisya.
Ang kagandahan po nito, hindi naman po ganong mabilis yung kanyang takbo dahil curve po ito. So nagminor siya pero dahil nga naidlip, tumama po yung kanyang sasakyan sa dalawang bahay po nung oras pong yun.
Muli namang nagpaalala ang PNP sa mga driver na siguraduhin nasa kondisyon ang sarili at may sapat na pahinga bago magmaneho para maiwasan ang mga ganitong insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Susunod, lalaki sugatan ng pagtatagay ng nakalitang pinsan. At isa patay sa sugatan sa salpukan ng dalawang motorsiklo sa Labo, Camarines Norte. Yan di ba pa ang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo, dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services.
Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya nang propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Sugatan ang isang lalaki sa bayan ng Tigaon, Camarines Sur matapos na pagtatagain ng kanyang nakaalitang pinsan. Kapwa sila nasa impluwensya ng alak nang mangyari ang pananaga. May report si Rose Bilista.
Sugatan ang isang 52 anyos na lalaki matapos na pagtatagain ng kanya mismong pinsan sa Sitio Marigorong, Barangay Gubat, Tigaon, Camarines Sur, bandang alas 8 ng gabi nitong Linggo, July 20. Kinilala ang biktima na si Elias Baldo, habang ang suspek ay kinilala naman na si Elias Adyong, 44 anyos, pawang mga residente ng nasabing lugar. Batay sa imbestigasyon, pareho silang nasa impluwensya ng alak nang magkaroon ng pagtatalo na nauwi naman sa pananaga. Wala naman daw na dating alitan ang dalawa bago ang insidente.
Dala lang rin po ito ng siguro matinding pagkakalasing na po dahil nga po nabanggit ko po kanina na nag-iinuman po talaga yung dalawang magpinsan.
Nagtamo ng malalalim na sugat ang biktima sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Dinala siya sa Tigaon Primary Hospital at kalaunay inilipat din sa Bicol Medical Center sa Naga City para maoperahan. Desidido naman ang kampo ng biktima na magsampa ng kaso laban sa suspek.
Multiple po ang kanyang mga tama. Meron po sa bandang balikat, meron din po sa kamay, meron din po sa bandang tagiliran. Napaalalahan lang po namin sa lahat ng ating mga residentes dito po sa bayan ng Tigaon na as much as possible po, iwasan po natin na magkaroon ng hindi pagkakaintindihan sa bawat partido or kung sino man po, especially po dito na halimbawa nagkakaroon ng inuman, hindi naman po pinagbabawal ang mag-inom. Ang pinagbabawal po ay ang magtagaan. So as much as possible po, ang pag-iinom po ay hanggang sa tiyan lamang po. Huwag po natin iakyat sa ating mga ulo na magko-cause po ng init na ulo at saka magko-cause pa po ng iba pang problema.
Nasa kustodiya pa ng Tigaon MPS ang sospek na nahaharap sa kasong frustrated homicide. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Patay ang isang motorcycle rider habang sugatan naman ang kanyang backrider matapos na salpukin ng isa pang motorsiklo. PNP nagpaalala muli sa mga motorista. May report si El Yanzon.
Patay ang isang 21 anyos na motorcycle rider habang sugatan ng kanyang menor de edad na backrider matapos na masalpok ng isa pang motorsiklo sa Purok 4, Barangay Dagit, Labo, Camarines Norte, bandang alas 7:20 ng gabi nitong linggo, July 20. Batay sa ulat, nag-U-turn daw ang biktima subalit hindi nito napansin ang nasa likurang motorsiklo na nagresulta sa insidente.
Kasi hindi niya, ma'am, niya napansin yung isang motor sa harapan niya na bigla nag-execute ng U-turn. Ito, ma'am, ay nabangga nung isang motor na nasa likuran niya.
Wala ring suot na helmet ang biktima nang maaksidente. Isinugod pa siya sa ospital ngunit nasawi rin.
Kahapon, ma'am, nagkausap, ma'am, ang magkabilang panig, yung pong pamilya ng biktima na nasawi po ito, at saka po yung nakakuan ay mag-uusap po sila after pong malibing yung biktima po.
Muli namang nagpaalala ang otoridad na ugaliing sumunod sa batas trapiko para iwas disgrasya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.
Patuloy ang ginagawang investigasyon ng PNP sa pagpapasabog sa isang 12-wheeler truck sa Claveria, Masbate. Isa sa mga tinitingnang motibo ang away sa negosyo. Rebeldeng grupo, posibleng nasa likod din daw ng pagpapasabog. May report si May Encinares.
Away sa negosyo ang sinisilip na motibo sa pagpapasabog sa isang 12-wheeler truck sa Barangay Calpi, Claveria, Masbate, 1:40 ng madaling araw nitong Biyernes, Hulyo 18. Sa ulat, gumamit ng dinamita ang hindi pa nakikilalang suspect na nagresulta sa pagkawasak ng unahang bahagi ng naturang sasakyan. Ayon kay Police Captain Maria Dolores Sabenya, kilala ring negosyante sa lugar ang may-ari ng truck. Hindi rin inaalis ng PNP ang posibilidad na kagagawan ito ng rebeldeng grupo.
There's some possibilities lang naman para at least makita namin kung ano yung mga possibilities na pwede namin tutukan if it is in business rivalry or CTGs. But knowingly that the Burias Island is insurgents, hindi naman sabing insurgents free, but wala na po kaming nare-receive ng mga information regarding with the CTG. So most probably tutok namin doon sa business rivalry yung cause ng incident.
Sa ngayon, patuloy pa ang ginagawang investigasyon ng PNP.
Nasa part pa rin pa po siya ng Barangay Calpe at inaantay pa po namin yung Provincial Explosive Unit na mag post-blast investigation proper so that malaman talaga namin kung anong bomba ang ginamit doon sa pagpasabog.
Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Sangkatutak na basura ang nahakot mula sa Tibu River sa Barangay Oro Site, Legazpi City matapos ang isinagawang clearing operation ngayong araw. May panawagan naman ang alkalde ng lungsod sa kanyang mga residente. May report si Elian Zone.
Matagal nang idinadaing ng residenteng si Nanay Nelly ng Barangay Oro Site, Legazpi City ang mga basurang nakabara sa Tibu River na nasa harap lamang ng kanilang bahay. Bukod daw kasi sa pagbabaha, nagdudulot na rin ng mabahong amoy ang mga tambak ditong basura.
Minsan naghihiri lang ang mga aki, o arog kaiyan. Oo, maburutog ang tulak ng mga aki. Tapos titios mi na lang ta wara man kami ki ibang ano, maistara, no, madudumanan.
Ipinagpapasalamat din ng punong barangay sa lugar ang inisyatibong ito ng lokal na pamahalaan. Malaking bagay daw ito ngayong sunod-sunod na naman ang pag-uulan.
Every month, ganyan po, ang bilis po talaga niyang tumaas at magdami magtambak ng mga basura dahil naiipon talaga dito sa amin. So, kanina nga, tinawagan ako ni Engineer Ibo, sabi niya, magko-conduct daw siya ng clearing operation. Sabi ko, tamang-tama, okay, naka-ready yung mga barangay eco aids namin, kaya tulong-tulong ngayon yung task force. Nga, nagpapasalamat kami kay Engineer Ibo, City Engineering, kasama yung mga empleyado niyo sa City Engineering. And syempre, napakalaking ano din ng barangay na tumulong din po yung mga barangay eco aids natin dito.
Ngayong araw nang ipag-utos ni Mayor Hisham Ismail ang declogging at desilting sa mga kanal at drainage sa lungsod. Layo nitong maiwasan ang pagbaha, lalo na ngayong sunod-sunod ang pag-uulan. Nakatuwang din dito ng lokal na pamahalaan ang City Engineering Office na nanguna sa paghahakot ng mga nakabarang basura. Sa kanyang official Facebook account, nanawagan din ng alkalde sa mga residente na maging responsable na sa pagtapon ng basura. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Danica Garcia. Salamat!